Magandang araw mga kaibigan. Sana po ay okay tayong lahat at uh, masayang panonood po sa aking video. Mga kaibigan, ito pong area na to ay ang Kennon Road na paakyat ng Baguio. Ito po ang sitwasyon natin ngayon dito. Medyo uh, hindi maganda at uh, hindi kaaya-aya sa mga motorista, lalo na po sa may mga sasakyan na sedan or lowered. Uh, medyo rough po ngayon ang daan dito kasi nga po ay ginagawa. Yun po kasi mga lowered or mga maliliit na kotse or sedan is uh, baka masira lang po yung sasakyan nyo, lalo na po yung bumper, sayang naman. So oh, ito po ngayon ang itsura ngayon dito, medyo matubig bukod sa mabato. Kawawa nga yung ano, uh, medyo wiggle siya sa sitwasyon ng dinadaanan. Kahit po itong sasakyan, makikita nyo naman sa galaw ng camera na talagang napaka-rough ng daan. Um, ang daming graba. Ang isa pa nito, uh, medyo matalas yung mga bato. Talagang delikado po. Pero ito kasi yung mga nakikita nyo rito dumadaan eh, mga lokal ng area na to, siguro wala silang option kundi dumaan dito. Uh, wala silang choice talaga. Nakikita nyo yung itsura ng mga sasakyan na nasa salubong, talagang wig, wiggling talaga ang sasakyan dahil nga sa, ang, uh, sa may bahagi na malalaki ang bato at hindi pantay ang daan. Kaya nga po uh, nagwa-warning lang po ako sa mga gustong umakyat ng Baguio, medyo mahirap ang daan dito sa Kennon Road. Uh, iwasan niyo po muna, meron naman siguro ibang option na pwedeng daanan, uh, kagaya ng Marcos Highway. So ingat-ingat na lang po tayo sa ating pagbiyahe. Uh, sa mga gustong mamasyal dito, yun lang po ang aking maipapayo na iwasan lang po muna niyo ang Kennon Road. Uh, ito nga po ang itsura niya ngayon. Ayun lang po mga kaibigan at salamat po sa panonood.